Ng tama. Ang nangyayari po, try and error. Para sigurado, kung malapit po kayo dito sa amin sa Honda Motor Trade, uh, Bahay Toro, Project eight, Quezon City, dito lang lang po kami sa Road twenty. So, kahilera po namin ang uh, Mercury, Alfamart, katabi namin. So, madali po kaming makita dito po sa Pumalokate. So, dito lang po kami sa Honda. Bukas po kami rito mula alas what, alas otso kuwarenta y singko ng umaga hanggang alas singko. At tumatanggap din po kami rito ng overhaul at electrical. Ayan. May mga parts din po kami rito, mga piyesa. So, steering bearing. So, marami pa pong iba. Kasi lang po kami dito sa amin sa Honda Motor Trade. Ayan, at malapit na. Matatapos natin ginagawa. So, testing naman natin. Gamit pa rin ang ating scanner kung ano na yung status o update ng ating ginagawang unit. Okay. Okay. Ayan. Okay, testing na natin yung bating bagong T P S na ipinalit na aftermarket. So, kung ano na ang kanyang status. O, dati, itong scanner ko pala, inabili ito. O, nagamit ko na ito sa maraming uh, motor tulad ng Yamaha, uh, N MAX at saka Fazzio. So, ganun din sa M three. So, ibig sabihin gumagana po sila doon sa mga motor. Uh, so, pag ganito po ginalaw natin ang ating ano, throttle body, eh, huwag po kalilimutan mag pa reset o E C M reset o tawag nila T P S at tawag nila. So, tingnan natin, pihitin natin itong kanyang uh, throttle. Kung anong ready, isagad natin. Sagad, full throw. Ayan po. Ayan ang reading po niya na eksakto. seventy-seven point five. Ayan. So, ngayon, paandarin naman natin kung hahagok pa. Full natin throttle.
Okay, success. O, ayan, successful po ang ating ginagawang Honda Beat pagpalit ng uh, T P S sensor. Napakaganda. So, pag ganito po, palalan po, huwag natin kalilimutan ipa-reset sa technician. So, yan po para, uh, yan po ang tamang pagdadiagnose ng ating mga motor para maiwasan yung hula-hula. Kasi marami pong nagkakamali po dyan. O, kung ano-ano.